Magandang gabi sa inyong lahat. May mga pagkakataon ba sa buhay natin kung saan natutukso tayong sumuko sa ating pananampalataya dahil sa takot? O kaya naman may mga sitwasyon kung saan mas madali na sanang sumunod sa mundo kaysa manindigan para sa Diyos. Bago natin simulan ang video ay mag-subscribe na kayo para makareceive kayo ng mga aral sa Biblia tulad nito. Tara, simulan na natin ang kwento ni Daniel, isang lalaking hindi natinag sa kanyang pananampalataya mula pagkabata hanggang sa kanyang matinding pagsubok sa yungib ng mga leon. Si Daniel ay isinilang sa isang marangal na pamilya sa Juda. Ngunit noong siya ay teenager pa lamang, dumating ang isang matinding trahedya sa kanyang buhay. Kasama ng maraming kabataan, si Daniel ay dinala sa Babylonia bilang bihag. Bilang bahagi ng plano ng hari, pinili nila ang pinakamatalino at pinakamagandang kabataan mula sa Juda upang sanayin sa kultura ng Babylonia. Kabilang si Daniel sa mga batang ito. Kasama ang kanyang tatlong kaibigan, si Sadrach, Mesach at Abednego. Sa Babylonia, binigyan sila ng hari ng masasarap na pagkain mula sa hapag ng palasyo. Ngunit may isang problema. Ang pagkain at alak na ito ay inihandog sa mga Diyos-Diyosan bago ihain sa kanila. Si Daniel ay may pagpipilian sa sitwasyong ito. Una, kakainin ba niya ang pagkain ng hari at lalabag sa kautusan ng Diyos? O tatanggihan niya ito at maaaring maparusahan? Ngunit ipinasya ni Daniel sa kanyang puso na hindi siya dudumihan ng pagkain ng hari, at ito'y mababasa sa Daniel 1:8. Kaya ang ginawa niya, nakiusap siya na subukin silang bigyan ng gulay at tubig sa loob ng 10 araw sa halip na pagkain ng hari. Pagkatapos ng 10 araw, nakita ng lahat na mas malusog at mas malakas si Daniel at ang kanyang mga kaibigan kaysa ibang kabataan. Dahil dito, pinahintulutan silang ipagpatuloy ang kanilang natatanging pagkain.
Dahil sa katalinuhan at katapatan ni Daniel sa Diyos, naging isa siya sa pinakamahuhusay na tagapagpayo ng hari. Sa lahat ng bagay na nauukol sa karunungan at kaalaman, mas nakita nilang 10 beses na mas mahusay sina Daniel kaysa sa lahat ng salamangkero at matatalino sa kaharian. At ito'y mababasa sa Daniel 1:20. Dahil dito, si Daniel ay itinaas sa mataas na posisyon sa kaharian. Ngunit habang siya ay pinagpapala ng Diyos, dumadami rin ang kanyang mga kaaway. So habang si Daniel ay umaangat sa posisyon, maraming inggit sa kanya. Ang ibang mga opisyal ay naghahanap ng paraan upang ipahamak siya. Pero wala silang makitang kasalanan o katiwalian sa kanya. Gaya na mababasa doon sa Daniel 6:5, hindi natin siya mahuhuli sa anumang pagkakamali, maliban kung may kaugnayan ito sa kanyang Diyos. Dahil dito, gumawa sila ng isang tusong plano. Nilapitan nila si Haring Darius at sinabing, "Maglabas tayo ng batas na nagbabawal sa sino man na manalangin sa ibang Diyos, maliban sa hari sa loob ng 30 araw." At ito ay mababasa sa Daniel 6:7. Sa diwa ng pagmamalaki, pinirmahan ng hari ang kautusan. Hindi alam na ito ay patibong laban kay Daniel. Kahit may bagong batas, hindi natakot si Daniel. Patuloy siyang nanalangin sa Diyos. 3 beses sa isang araw, tulad ng nakasanayan niya. 3 beses sa isang araw, siya'y lumuhod at nanalangin. Nagpupuri at nagpapasalamat sa Diyos, gaya ng dati niyang ginagawa, at ito'y mababasa sa Daniel 6:10. Ngunit ang mga naiinggit kay Daniel ay nagmamanman. Alam nilang hindi titigil si Daniel sa pananalangin, kaya agad nilang isinumbong ito sa hari.
Nang marinig ng Haring Darius ang paratang, napagtanto niyang nalinlang siya. Nalungkot siya ng husto dahil hinahangaan niya si Daniel bilang isang tapat at matalinong lingkod. Hindi niya naisip na ang batas na pinirmahan niya ay gagamitin upang saktan si Daniel. Ginawa ng hari ang lahat para iligtas si Daniel. Buong araw, sinubukan niyang hanapan ng paraan upang maalis ang hatol. Ngunit walang pwedeng bumago sa batas ng mga Medo at Persyano. Habang papalubog na ang araw, lumapit ang mga nagsumbong kay Daniel sa hari. Ang sabi, "Mahal na hari, ang batas ay batas. Walang sinumang maaaring lumabag dito." Dahil dito, walang nagawa si Haring Darius kundi sundin ang utos. Malungkot niyang sinabi ang hatol. Agad na hinuli ng mga bantay si Daniel at dinala sa malalim at madilim na yungib ng mga leon. Ang yungib ay isang malamig at madilim na hukay sa ilalim ng palasyo. Isang malaking bato ang itinulak upang isara ang bunganga nito, na tanging liwanag ng buwan lamang ang sumisilip sa maliit na siwang. Pagkababa ni Daniel, unang narinig niya ang mababang atungal ng mga gutom na leon. Nakikita niya ang kanilang matatalim na mata sa kadiliman, kumikislap sa liwanag ng buwan. Pagbagsak ng kanyang mga paa sa lupa, gumalaw ang mga leon. Ang kanilang malalaking katawan ay kumilos, at ang tunog ng kanilang mga kuko ay lumagaslas sa batong sahig ng yungib. Ngunit hindi natakot si Daniel. Hindi siya umatras. Sa halip, ipinikit niya ang kanyang mga mata at nanalangin. "Panginoon, ang buhay ko ay nasa iyong mga kamay. Ikaw ang aking Diyos at sa iyo ako nagtitiwala." At sa sandaling iyon, isang himala ang naganap. Biglang natahimik ang buong yungib. Ang mga leon na kanina'y naglalakad at nag-aalalang umaatungal ay tumigil. Tila may naramdaman silang kakaiba. Mula sa dilim, isang napakaliwanag na anyo ang lumitaw. Isang anghel ng Panginoon.
Sa isang galaw ng kanyang kamay, isinara ng anghel ang mga bibig ng mga leon. Ang mababang pag-atungal ng mga leon ay nawala. Tumigil sila sa pagkilos, ang iba'y humiga na lamang sa lupa. Sa unang pagkakataon, hindi nila ginamit ang kanilang matatalas na pangil at matutulis na kuko. Si Daniel, nakatingala sa kalangitan, nakangiti at nananatiling panatag. Alam niyang kasama niya ang Diyos sa yungib. Kinabukasan, maagang bumangon si Haring Darius. Hindi siya nakatulog sa magdamag dahil iniisip niya ang sinapit ni Daniel. Mabilis siyang tumakbo papunta sa yungib ng mga leon. Nang makarating siya, sumigaw siya ng may pag-aalinlangan at pag-asa. Sabi nga doon sa Daniel 6:20, Daniel, tapat na lingkod ng Diyos na buhay, niligtas ka ba ng iyong Diyos? Yan ang tanong ni Haring Darius. Saglit na katahimikan ang bumalot sa paligid. Pagkatapos, mula sa loob ng yungib, narinig niya ang boses ni Daniel. Gaya ng sinabi sa Daniel 6:21 hanggang 22. Sabi niya, Mahal na hari, mabuhay ka magpakailanman. Isinara ng aking Diyos ang mga bibig ng mga leon. Hindi nila ako sinaktan, sapagkat walang kasalanan akong nagawa laban sa Diyos at sa iyo, O Hari. Nang marinig ito ng hari, labis siyang natuwa. Agad niyang iniutos sa mga bantay na hilahin si Daniel palabas sa yungib. Habang si Daniel ay inaangat mula sa hukay, nakita ng lahat na wala man lang galos o sugat sa kanyang katawan. Gaya na sinabi doon sa Daniel 6:23, sabi, sapagkat siya ay nagtitiwala sa kanyang Diyos. Ngunit hindi pa dito nagtatapos ang lahat. Ang hari ay galit na bumaling sa mga lalaking nagsumbong kay Daniel. At sinabi niya, ihulog sila sa yungib ng mga leon. At sa sandaling ibinaba sila sa yungib, sinalubong sila ng gutom na gutom na mga leon at agad silang nilapa.
Dahil sa pangyayaring ito, nakilala ng buong kaharian ang kapangyarihan ng Diyos ni Daniel. Si Haring Darius ay naglabas ng bagong utos para sa buong kaharian. At sinabi niya at mababasa sa Daniel 6:26 hanggang 27. Ang Diyos ni Daniel ay dapat igalang at sambahin ng lahat sapagkat siya ang Diyos na buhay at walang hanggan. Siya ang nagliligtas at gumagawa ng himala. At bilang gantimpala, itinataas ng hari si Daniel sa mas mataas pang posisyon sa kaharian. Mula sa pagiging alipin sa kanyang kabataan, ngayon siya ay naging isang dakilang leader sa buong lupain. At sa buong buhay niya, nanatili siyang tapat sa Diyos. At ang Diyos ay nanatili ring tapat sa kanya. Ano ang mga aral na matututunan natin dito? Sa kwentong ito, natututunan natin na dapat tayong manindigan sa ating pananampalataya. Kahit na may panganib, hindi natin kailangan matakot sa anumang pagsubok o banta, sapagkat ang Diyos ay tapat sa kanyang mga lingkod. Hindi niya tayo pababayaan, tulad ng hindi niya pinabayaan si Daniel sa yungib ng mga leon. Anuman ang ating sitwasyon, ang ating pananampalataya ay may kapangyarihan na magdala ng pagbabago sa mundo. Maaari itong maging inspirasyon sa iba upang makilala rin nila ang Diyos. Kaya't sa halip na matakot, kumapit tayo sa kanyang pangako. Huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kalimutan mag-subscribe at ibahagi ang kwentong ito sa iba upang mas marami pang tao ang ma-inspire sa pananampalataya ni Daniel at sa katapatan ng Diyos. Tandaan, ang lahat ng papuri at kaluwalhatian ay para sa Diyos lamang.